Pasensya ka na ha, kung bakit kinuha ko yung contact mo. Gusto ko kasing alamin kung may boyfriend ka na ba.
Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend?
Yun ang gusto kong malaman. Parehas pala tayo single. Sa ganda mo na yan, wala ka pang boyfriend? Malaking katarantaduhan mga pinagsasabi mo.
Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko?
Gusto mo ako maging boyfriend mo? Wow. Alam mo, sa totoo lang, gusto rin kitang maging girlfriend eh. Kaso lang, ayaw ko ng lokohan. Gusto ko kasi yung seryosong relasyon.
Game ka?
Sige, game ako. Basta pangako mo, hindi mo ako ipagpalit sa iba ha. Basta ipangako mo, kahit wala akong pera, mag-i-stay ka pa rin. Pangako mo, hindi ka magbabago kailanman. Sige, simula ngayon, tatawagin na kitang be. Ikaw na ngayon yung baby ko.